Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawampu't lima patay, mahigit isang milyong pamilya apektado dahil sa habagat at tatlong bagyo ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. De-escalation sa sigalot sa Thailand-Cambodia border, ipinanawagan ng Pilipinas. Libreng sakay sa Davao at Cebu, inilunsad ng Department of Transportation.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa dalawampu't lima ang nasawi sa pananalasa ng Southwest Monsoon o habagat at tatlong bagyong Crising, Dante at Emong sa ulat ng N D R R M C alas sais ng umaga ngayong araw ng Biyernes. Tatlong pagkamatay ang kumpirmado, tig-isa sa Central Luzon, Northern Mindanao at Caraga. Ang natitirang dalawampu't dalawa ay vine-verify pa, kabilang ang siyam sa N C R, tatlo sa Calabarzon, tatlo sa Western Visayas, tatlo sa Negros Island Region, dalawa sa Northern Mindanao, isa sa Mimaropa at isa sa Davao Region. Walo ang iniulat na nawawala, tatlo rito ay kumpirmado. Apektado naman ang mahigit three point eight four million na mga individual o mahigit isang milyong pamilya dahil sa malawakang pagbaha at malalakas na ulan. Bagamat hindi tumama sa lupa ang bagyong Crising at Dante, nagdulot pa rin ito ng matinding pinsala. Nanawagan ng Pilipinas ng agarang pagpapahupa sa tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia matapos ang sagupaan sa border na ikinasawi ng hindi bababa sa labing apat na katao, karamihan ay Thai civilians. Sa pahayag ng Department of Foreign Affairs o D F A, iginiit ng bansa ang kahalagahan ng bukas na komunikasyon at mapayapang resolusyon sa hidwaan bilang kapwa kasapi sa ASEAN. Nag-ugat ang labanan matapos masabugan ng landmine ang mga sundalong Thai sa hangganan malapit sa templo ng Ta Muen Thom. Nagpalitan ng putok, rocket at airstrikes ang magkabilang panig. Ayon sa D F A, wala pang ulat ng apektadong Pilipino pero patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon. Pinayuhan din ang mga Pilipino sa border areas ng Cambodia gaya ng Oddar Meanchey at Preah Vihear na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa embahada sa Phnom Penh. Inilunsad ng Department of Transportation o D O T R ang unang libreng sakay program sa Mindanao, partikular sa Davao City para sa rutang Lasang Roxas via Sasa. Araw-araw, higit anim na libong pasahero ang makikinabang mula alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko hanggang alas otso ng gabi, kabilang ang weekend at holiday. Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, makakatipid ng hanggang limang daang piso bawat linggo ang mga commuter. May nakalaang seventy million pesos na taunang pondo hanggang twenty twenty-eight sa proyekto. Samantala, inilunsad din ng D O T R ang libreng sakay sa Visayas sa rutang Rogelio Park Mall sa Cebu City. Dito, inaasahang twenty thousand na mga pasahero ang makikinabang na posibleng makatipid ng dalawang daang piso bawat linggo.
Inaasahan ding magbubukas ang Cebu Bus Rapid Transit o B R T sa Setyembre. Tatlong istasyon ang Fuente, Cebu Normal University at South Bus Terminal ang sasaklawin ng pilot phase. Aabot sa seventy thousand commuters ang makikinabang para sa mas episyenteng pampublikong transportasyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.